What's up mga ka-best friends? So, andito na naman tayo sa pangatlong yugto ng ating vlog. So, alam niyo naman kung bakit tayo nagba-vlog ngayon. Kasi ngayon ay Valentine's at i-celebrate namin ang 4th anniversary namin ni Kristine. So, tara! Let's go! Ayusin mo. So ngayon mga ka-best friend, bibili na tayo ng cake. Dito tayo. Let's go! So ayun mga ka-best friend, nandito na tayo sa Aloha Inland Resort kung saan ang venue natin. Let's go! Go, go! And now, Hi mga ka-best friend, so ngayon nandito na tayo sa loob ng Aloha Inland Resort at kasama natin ngayon ang aking my love na si Kristine. Happy anniversary! Happy Valentine's! At ito naman ang walang partner. Happy Valentine's! Bye mga ka-best friend, babalik tayo mamaya. So ayun mga ka-best friend, maliligo na po tayo. So, watch and learn! So mga ka-best friend, silipin muna natin ang BB Bumps ng my loves ko. So, BB Bump, BB Bump, BB, Mwah, BB.
Kita sa inyong isda, oy.
So ayun mga ka-best friend, nakauwi na nga tayo at andito na tayo sa bahay. At dito na nagtatapos ang selebrasyon ng 4th anniversary namin ni Kristine. So makapanood ng video na to, sana suportahan nyo ako sa pag-click ng like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa aking mga video. So ayun mga ka-best friend, maraming maraming salamat po at happy Valentine sa inyong lahat. At alam nyo na ang kasunod nito. Paalam!